Magandang umaga at magandang hapon at magandang gabi po sa inyong lahat. Meron po tayo ditong 1984 na coin. Ito po yung 2 peso coin po ng Pilipinas. Old coin po siya. Old po yan. Yan po, makikita niyo naman po dyan. Nakalagay po ay 1984. Tas ang ano naman po natin, ang taong nandito ay si Andres Bonifacio ang nakalagay. Tingnan po natin sa likod. Ayan po ang nakalagay sa likod ah. Ayan oh. Hindi ko mabasa eh. Ayan, Cocos Nucifera. Ito po yung 2 peso ng Pilipinas noong unang panahon. Ito po yan ah. It's an old coin. Makakita man kayo nito sa inyong mga tahanan, mga natabing pera, huwag nyo po itong iwawala dahil ito po ay mabibenta sa mga coin collector. Ito ay may value lang sa collector po ha, hindi ito ibebenta sa mga bangko. Ito po ay mabebenta lang sa collectors. Yan po yan ah. Ganito po yung ano niya. Hexagon ba ito? Nakalimutan ko. Parang hexagon siya. Yan po ah. Yan o. Suswertehin kayo kung magkaroon kayo ng error na ganito. Kasi, mas tataas yung value niya. Tataas po kasi natataas ang value ng isang coin kapag ito ay lumuluma or may error. Kaya habang maaga pa na marami pa rin po nangongolekta, ibenta nyo na po ito sa kanila. At pero kung ako pa rin ako sa, pero kapag ako pa rin sa inyo po, itatago ko muna ito hanggang magpalipas ng panahon. Dahil ito ay tataas na tataas ang kanyang value sa kanya hanggang sa kanyang pagtanda. Ganun po yun kamahal, okay? Minsan po umabot daw ito ng 1,000, 1,100. Parang ano na siya, pang 1 week na ano na, kainan na. Yan po ah. Yan, nakalagay yan ah. Si Andres Bonifacio po ang taong nandito sa coin na ito. Dapat hindi po kayo magkakamali. May iba po kasing coin dyan na wala talagang value. Yan po ah. Baka mamaya yung coin na anuhin nyo, yung ano eh, yung sa ano natin ngayon, ngayong 2013 yata na mga coins na mga bago. Baka ayun po yung makuha nyo. Mali po, ito ay 2 peso coin. 2 peso po.
Ito ay sobrang rare sa panahon natin ngayon. Kapag meron po kayo nito, swerteng swerte kayo. Parang nanalo lang kayo sa loto eh, kapag may ganito kayo. At kung ako sa inyo, hindi ko to wawalain. Ilalagay ko to dun sa mga pwedeng paglagyan na hindi mawawala. So, ganun po ito kahalaga sa mga coin collectors. So, ayun lamang po ang aking mabibigay ngayong umaga, ngayong hapon, at ngayong gabi na paalala. Maraming salamat. Bye!